Nay?
Oo.
Nay, ano ang ginagawa nito dito?
Ano ba yan?
Ginawa ko po to eh. Gown ni Lara.
Ha? Eh, bakit nasa basurahan? Bakit sira-sira? Oh, meron pang isa. Eh, ang dumi na nito. Anong nangyari? Sino gumawa nito?
Sigurado ako si Janet ang may gawa niyan, Nay. Sinira niya yung mga gown at nilagay niya sa basurahan para yung gown lang na bigay niya kay Lara ang susuotin niya.
Ang ganda naman ng anak mo, Janet. Sa'yo.
Siyempre naman, sa amin tatlo, ako lang yung may ganda, kaya taob silang dalawa, no?
Tama.
<laughs> Oh, eto pa yung isang nagpapanggap na inay, ang Chimay.
Janet! Janet, bakit mo sinira itong ginawa ko para kay Lara?
Hindi ako nanira niya, no? Pwede ba mamintang ka naman ng iba?
Janet, sigurado ako ikaw may gawa nun. Kaya nga ang suot ni Lara ngayon yung bigay mo, di ba?
Alam mo na pala eh, sinagot mo na yung tanong mo. Oh, di ba sabi ko naman sa'yo, utakan lang tayo. Sorry ka, wala ka, no? <laughs> Mag-serve ka nga ng beer dito para magkaroon ka ng pakinabang.
Oo nga. <laughs>
Chimay!
Alam mo ah.